Good morning sa ating lahat, guys. Good morning. Good morning sa ating lahat. Happy Saturday. Happy Saturday sa ating lahat. Ano, ulit yung mga aso ko sa likod, sa paa ko. And magluluto na naman tayo, guys. Ito yung ginagawa natin araw-araw. Magluluto tayo ng adobo. Ayan, adobo na naman. Mag-adobo tayo. Ayan, guys, mag-adobo na naman tayo, guys. Yan. Ito yung i-adobo natin. Yan. Tingnan nyo, guys, karne. Karne na naman. Araw-araw ganun. Karne araw-araw. Adobo natin, guys. Hugasan pa natin yan. <laughs> Ayan, hugasan pa natin yan, guys. Hugasan pa natin. Pakita ko lang sa inyo. Yung karne na naman tayo. Mag-adobo tayo. Yan. At yan, adobo natin, guys, yung karne. Sibuyas at bawang. Ayan. Di ba, guys? Igisa natin sa sibuyas at bawang. Go, go na tayo, guys. Dito tayo maggisa. Go! Oh, yan. Ginisa na natin. Tapos ito. Ginisa, tapos lagyan na ng konting tubig para mapalambot ang ating gawing adobo. Yan, ribs. Ribs ng baboy ang ating kakainin. Ribs po siya, ribs. O, di ba? Ribs siya, ribs. Wow, sarap. Itong karne na ulamin natin. Adobong gagawin, guys. I-adobo ko. Di ba, guys? Wow, sarap. Sarap siya, guys. Sarap. Yan na yung ngayon ating ina-adobo. Wow, sarap. Sarap, guys, sarap. Di ba, guys, sarap? Oh, di ba? Ang sarap ng ating adobo. Inaadobo. Yan, luto ti Ilocano nga kunada, kakabsat. So, naimas ti paglutluto tayo. Kasi samahan tayo ti pinagayat nga pagluto. Di ba, guys? So, wow, sarap. Oh, good morning. Ito na yung ating lulutuin na adobo. Sarap, guys. Oh, wow, sarap. Oh, halina kayo, kain tayo ng adobo. Wow, sarap. Mag-ulam tayo ng adobo. Ng ating adobo. Yan, ang ating adobo. Yan. Pag kumonti or mawala na yung tubig na inano ko, sabaw niya. Nako, masarap na yan. Complete rekado na yan. Thank you. Yan. Sarap yan. Diba, guys? Sarap. Wow, guys. Ito na yung ating adobo. Sarap. Oh. Sarap. Yung itsura pa lang, masarap na yan. Ganyan kami magluto ng mga Ilocano, guys. Masarap magluto ang Ilocano. Nagimas, guys. Diba? Nagimas nga ti luto ti Ilocano. Sarap. Masarap. Yan, tikman natin, guys. Tikman natin yung ating luto. Yung ano lang niya, yung sabaw. Tikman natin kung ano yung lasa, kung masarap na siya or dagdagan pa ng rekado niya. Di rekado na, guys. Sige.
Kuha tayo ng ano niya, sabaw. Tikman lang natin, guys. Tikman natin, guys. Ooh. Sana masarap. <laughs> Mainit eh. Kaya hipan natin, mainit. Wow. Nice. Perfect. Sarap. Sarap, guys. Oh, sarap. Ito na yung ating adobo. Malapit na maluto, guys. Oh, sarap. Halina kayo, kain na tayo. Kain na tayo ng adobong ribs. Yan. Sarap. Halina kayo, guys, kain na tayo, guys. Oh. Adobong ribs. Guys, sarap. Sarap. Kainan na. Naluto ng ating adobo, guys. So, naluto na siya. Oh. Diba? Naluto na, ang sarap. Ngayon, halina kayo't kain na tayo. Kain na tayo, mga sisi at dudes. At mga idol, halina kayo't kakain na tayo ng adobo. Yan, luto ti Ilocano, kakabsat, adobo. Yan. Diba? Ang sarap. Halina kayo, guys, kain na tayo ng adobong ribs. Yan, sarap, oh. Sarap. Yan, nakaluto na tayo, guys. Yan. Nakaluto tayo yung kakabsat ti adobo ribs. Ah, may pimples. Ah, pag may ganyan ka daw pimples, nagmamahal. Yo, wala naman. Nakaluto na tayo, guys, ng adobo. Ayan. Happy Saturday sa inyong lahat. At magandang tanghali sa inyong lahat. Halina kayo, guys, kain tayo. Hanggang sa muli, guys, halina kayo, kakain tayo. Tikman nyo ang luto ti Ilocano. Ayan, tikman, ramanan nyo ti luto mi nga Ilocano, kakabsat. May kayon, kay ito yan, ta mangan tayon ti adobo nga ribs. Diba, guys? Hanggang sa muli. Bye-bye!